Hello guys, magandang hapon. Ito yung aking nakuha ng mga seashell. Ayan o. Ayan, hindi ako makapag-video kanina guys kasi ano eh, ma malakas ang ulan. Malakas ang ulan kanina kaya hindi ako makapag-video. Makalibre na guys ng ulam mamaya. Seafoods. Kung sa palengke ito guys, sa mahal to. <clears throat> Sa palengke ito. Yan. Ito na rin ang ating nakuha. Ayan o. Guys. Dami yan o. Yung iba nito guys ay uulamin ko yung iba. Yung iba naman pampain ko ng isda bukas. Mamimingwit ako bukas. So meron tayong kakaiba na, na nakuha. Malaki ito. Ayan o. Ayan o, kalaki. So ayan o. Limang piraso. So ang tawag dito sa amin ito ay bakloay. Bakloay guys, hindi ito yung tuway. Ano, malaki to. So yun ang ating pangpapain ng isda bukas. Mamimingwit pa ako bukas ng umaga loobin. Para meron tayong seashell, meron tayong isda. Yan, so pauwi na ako nito guys. Kasi medyo nagugutom na ako. Wala na akong pagkain. Tubig lang natira. Ang oras ngayon ay siguro mga nasa alas tres hapon.
Nawili tayo sa pagsisid kasi malamig ang tubig. Ayan, thank you for watching mga guys. <clears throat> Kung gusto nyong mag-follow, uh, follow, like, and share na rin mga guys. Malakas ang ulan kanina kaya hindi ako makapag-video. Nababasa yung cellphone. So yun guys, pauwi na ako. Pauwi na ako mga guys. Mamaya lulutuin ko to. Mamaya. Ayan guys. Bye, uwi na tayo. Uwi na po ako ha. Mamaya ulit tayo, kita-kita tayo ulit.